Hello, good morning everyone. Ayan, kagigising lang natin. <clears throat> Kagigising ko lang. Time check is 5:45 AM. Ayan. Prepare muna ako ng makakain ng ating coffee. Ang kalat ng mga kwarto. Ayan yung higaan. Dala-dala ko pala ito. Ayan. Sa aming dirty kitchen. Ayan. Dito ko ngayon sa aming dirty kitchen. Prepare lang ako ng mainit na tubig siguro. Kasi tayo ay magko-coffee. Ayan. Ko-coffee tayo guys. Ayun guys, dahil sa wala tayong heater. Ayan, dito na lang tayo sa kawali magpapakulo ng tubig. Ayan. Saksak mo yan. Ang tawag nito, ayan. Tapos pindutin mo to. Ayan. Tapos, lagay mo sa 18. Ewan ko kung bakit may papel, hindi ko alam. <laughs> Siguro hindi na nakabalance yung ano niya. Yung basta ganyan. Aga-aga. Iisipin ko pa yan. So, ayun lang guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko tuwing umaga bago pumasok ng trabaho. So, ayun. So, ayun na nga guys. Kumulo na yung ating tubig na mainit. Tayo na muna natin. And then, <clears throat> maglalagay ulit ako ng tubig.
Lalagay ulit ako ng tubig gawa na papakuluan ko yung itong longganisa para sa baon namin mamaya pangtanghalian. Ayan. Ito guys, yung longganisa. Open ulit, tapos lagyan natin sa itim. Ayan, bali apat. Kasi apat na lang nilagay. Ay! Ayan na yung longganisa guys. <laughs> Tali-tali pa. Tanggalin natin. Ayan, hintayin na lang natin kumulo. Ayan guys, natapos ko siyang pakuluan. Nilagyan ko na siya ng mantika. Ayan, piprituhin na lang natin siya. Tapos tignan pala natin ng malakas yung apoy. Yung heat niya. Ayan, hintayin na lang natin siya. Yung parang bumibilak na. Ayan guys, ang ganda pa ng
Guys, luto na yung ating longganisa. May baon na tayo mamaya. May ulam na.
Ayun, prepared na muna ako para pumasok. <clears throat> Prepared muna ako. Maliligo muna ako guys. Bye! So ayun nga guys, bago pala tayo mag-prepare <laughs> para maligo, ayun. Humingi muna ako kay Manong ng ano, ng dahon ng malunggay para sa gugulay mamayang hapon. Ayun, ang gaganda oh. Ang ganda ng dahon ng malunggay niya, guys. Diba? <clears throat> Humingi ka lang pero parang tinanggal mo na agad lahat. Ang ganda kasi guys, oh. Siguro okay na to. Para sa gugulayin ko mamaya. Lalagyan ko ng tawag nito. Ano kaya pwedeng ilagay dito guys? Ayan, nakahingi na tayo guys. <clears throat> Manong, thank you po. Thank you po. Ayan guys. May gugulayin tayo mamaya. <clears throat> Actually guys, kaya ako nanguha ng dahon ng malunggay. Kasi meron tayo dito papaya. Ayan. May papaya na tayo. <laughs> Manok na lang yung kulang. <clears throat> Manok na lang yung kulang. So, ayun. Bahala na si Batman mamaya. Bye! So, ayun guys. Tapos na akong maligo. Naka-prepare na din. Ayan. <clears throat> Outfit check. Ayan. Pasok na tayo. Dito nga pala sa Jubilation guys, maraming nagja-jogging dito tuwing umaga. Mga ganitong oras guys, maraming nagja-jogging dito. Ayan, tulad ni Mother. Ayan. Diyan sila banda. Diyan sa part na yan. Diyan sila nagja-jogging guys. Ayun o, may mga nagja-jogging oh. Ayun o, ang dami nila guys oh.
Ayun, yung mga nagja-jogging. Ayan guys. Kaya nga ako naglalakad pala ng umaga kasi pupunta tayo sa showroom. Gawa nitong time card, doon ako nag-i-in. Doon din ako nag-out tuwing hapon. Kaya kailangan natin pumunta doon. Lalakarin lang naman, malapit lang. Lagpas lang ng Puregold. Dito sa ano, sa pavilion. Ayan. Kaya ito, yung kaya may bitbit ako ganito kasi gawa ng mga checklist sa mga tao. Namin pala. <laughs> Checklist namin. Mga checklist ng cleaning ngayon. Nandito lahat. Ako nagko-collect. Ah! Umaga pa lang. Para na din ako nag-jogging. Kasi tuwing umaga, nilalakad ko na lang. Minsan sumasakay ako ng tricycle, magkano yung tricycle? 50 pesos pag special. Pag may nakasalubong ako tricycle. Or ano, dyan sa may gate. May guardhouse. 20 pesos lang ang pamasahe. Eh, madalang naman ang tricycle na nadaan. Kaya ang nagiging, ano nun, is special talaga. Napapasakay ako ng special. Ito, nakalagpas na ako ng penthouse. Ayan, penthouse, guys. Tapos, nalagpasan ko na din pala yung ano, North Enclave ng Jubilation. Ayan. Lagpasan ko na rin. And then, ayan na po yung Puregold. Ayan na, Puregold. Konti na lang, makarating na ako sa showroom. Kaya tayo, guys. Yung Puregold, guys. Ito na yung pavilion. Ito yung pavilion. Konting lakad na lang, makakarating na ako sa showroom. So, ayan guys, nandito na nga tayo sa showroom. Ayan. Mag-i-in lang tayo ng ating time card. Ang time natin is 6:55. Ayan, 6:55 po. Hindi nyo nakikita kasi maliit lang. So, ito, mag-i-in lang kami. Mag-i-in lang pala kami. Ito nga. Ito yung time card namin, guys. Ayan, ito. Ayan. So, ayan. 8:07. Pero yung oras ko is ano, 6:55 pa.